Good morning mga ka-auto! Kamusta kayo? So, happy Sunday everyone! Blessed Sunday everyone! So, ayun nga, kagabi, ah, uh, pupunta kami sa Sampaloc, umamoy yung clutch ni Gaspar. So, nagpanic kami, bakit nagkaganon? Eh, tapos sabi na rin ni Kuya before, no after niya sa biyahe ni Gaspar, parang ang hina na daw humatak ni Gaspar. Ah, uh, baka may problema na ang clutch lining niya. So, nagpunta ako sa Toyota, sa kasa ng Toyota, nagtanong ako, thirty K. Ang mahal, grabe mga ka-auto. Samahan niyo ako, may pupuntahan tayong talyer. Ah, mas mura, mabait yung may-ari. So, tara, simulan natin yung video na yan. Ay teka, nakasubscribe na ba kayo? Kung hindi pa, pakisubscribe naman po ang channel namin. Bibigyan ko kayo ng five seconds para mag-subscribe. Ito na ang five seconds nyo. one, two, three, four, five. Pakisubscribe naman po ang channel namin. Samahan nyo ako sa video ngayon. Pasensya na, katatapos ko lang mag-basketball. Ayun na, uh, pina-check ko nga si Gaspar. So, ito na. So, samahan nyo ako sa talyer. Doon sa murang talyer na sinasabi ko. Simulan natin yung video na yan after ng intro na to. So, yan na. Uh, andito na ako sa talyer. Pinapagawa ko na yung lining ni Gaspar. Kasi yun nga, uh, nangamoy kahapon. Tapos napapansin ko yung hatak niya medyo hindi na ganun kalakas. So andito ako ngayon kay Mang Jerry sa San Carlos, sa mga taga Rizal, sa Binangonan. Kilalang kilala si Mang Jerry. Shoutout sa mga sa mga viewers natin na taga Binangonan. Kung may problema yung sasakyan nyo, dito tayo kay Mang Jerry sa shop niya. Napakabait, napakamura. So, yung Elantra ko, nagkaroon ako ng Elantra dati, Hyundai Elantra, dito ko rin dinala nung nagkaroon ng problema. So, mabait naman talaga si Mang Jerry at solid na solid yung paggawa nila.
So mamaya, i-check natin kung ano nga bang ano. Sabi niya, interview ko siya kanina, sabi niya, uh, kapag daw pressure plate, ang diferensya yon medyo mahal. Pero lining, medyo mura lang yung gasto. So sana lining lang talaga. Umamuyo sa clutch lining. So sana palitan lang ng clutch lining. Pero ganun talaga mga ka-auto, dadating din yung time na may papagawa din tayo sa sasakyan natin. Hindi naman laging brand new. Hindi naman laging walang problema. So dapat pag-iipunan natin, paghahandaan natin yan. Hindi lang basta gamit ng gamit mga ka-auto. Dapat pinaghahandaan din natin ang maintenance ng sasakyan kasi nagkakaedad ang mga sasakyan natin. Si Gaspar, nine years na to. twenty fifteen model eh. Tapos, uh, twenty twenty-four na ngayon. So, nine years na. Magsasampu na siya next year. Di ba? ten years, nagkakaedad na. So, hindi siya, ano. Pero, ito pa lang ang papagawa namin kay Gaspar. Clutch lining pa lang. Normal, normal naman na yung battery pinapalitan, yung gulong pinapalitan, change oil yon. Ito pa lang yung medyo mabigat sa bulsa. So, yung lining, clutch lining ni Gaspar. So, yun. Tinanong ako kung may gamit na ako. Ah, uh, sabi ko, bibili na lang ako kapag na-check na. Kasi hindi ko pa alam yung, ay, si Mang Jerry. Matanda na si Mang Jerry. Pero ang gagaling ng mga tao niya. So, yan. I-check na si Gaspar, i-lift na. So, shoutout sa lahat ng mekaniko ni Mang Jerry. Magagaling, solid. Ang ganda ng business eh, no? Ah, uh, si Mang Jerry, mekaniko dati. Ngayon, ito, napalago niya na yung business. Ang dami na niyang tao. Ayan, dami na niyang customer. Dami na niyang kliyente. Ayan si Mang Jerry. Ayan, inaangat na si Gaspar. Hands-on talaga si Mang Jerry sa business, oh. Kumikilos pa rin siya. Kahit may edad na. So, sana minor lang.
Ngayon ko lang nakita ilalim ni Gaspar. Ganito pala ilalim ni Gaspar. Ayan, nakaangat na si Gaspar. Ay, si Mang Jerry. O, di ba? Napaka hands-on ni Sir Jerry. So, sana, gaganyan. Sana pag nagka-business din ako, eh, sana magampanan ko pa rin na ma-hands-on yung business ko. Ang galing, no? Gandang business si Mang Jerry to. Siyempre sa dami ng sasakyan, mga ka-auto, imposibleng walang masisira, di ba? Ito daw yung Fortuner na to, in-overhaul nila. Ngayon, tumatakbo na. Eh, kinu-tuning na lang, tune up na lang. So sana si Gaspar, lining lang. So ayan na. Aalamin na natin yung posibleng sakit ni Gaspar. Kung lining, lining lang or papalitan na ng buong clutch set. Yan. Nagtanong ako sa kasang, mahal, thirty K. Dito kay Mang Jerry, kalahati lang. Higit, higit kalahati. So yun, mga thirteen daw. Yung pwede na, pwede magastos. Mura, no? Ang baba. Sa kasa, ano yun, yun nga. Ah, uh, thirty K. Nagtanong na rin ako eh. So, punta na kayo dito kay Mang Jerry. Sa San Carlos. Tanongin nyo lang yung kay Mang Jerry. Kung sino si Mang Jerry. Ituturo kayo. Ayun yung daan, no? San Carlos, Binangonan. So, mamaya. Sana tatlo na sila gumagawa. Ayan, no? Oh.
Kasi marami yung biyahe, maraming biyahe na si Gaspar na ano na, pang-arkila. Ah, maraming booking na si Gaspar sa Arkila. Bicol, meron, meron ng Batangas. So mga ka-auto, kung kailangan nyo rin ng arkila, pwedeng pwede si Gaspar. Para ma-meet nyo rin in person si Gaspar. <laughs> Ibababa yata natin ni paring Gaspar. Mamaya nga matanong kung nagde-detail sila para ma ma pumunta ulit si Gaspar. Kaya ba mga ka-auto, ano bang gamit nyo pang wax or pang linis ng loob? Para pogi ulit si paring Gaspar. <laughs> Para pag may naka-arkila, matutuwa yung mga aarkila. Comment nyo naman below. Para anong, ano bang gamit yung wax? Para yun na rin ang bibilin ko. <laughs> Consider ko. Ayun pala, transmission pala ibababa.
Ah, marami lining mo, bumba na eh. Wala na oh.
Pudpud na.
Nakaumbok na.
Ah, kaya pala.
Hindi nyo na maipush ng gusto. Kaya pag-arangkada nyo sa...
Oh. Pero yung plate, okay pa.
Okay pa to?
So lining lang papalitan.
Okay, okay. Okay pa yan.
Yun, buti, no?
Ewan ko ano yung ano. Yung release bearing. Pag kami nagpartner niyan, mabilis.
La. Kaya nga, yun nga eh. Pudpud na, no?
Yan lang, dalawa bibili mo.
Yung plate, okay pa, no?
Okay pa to.
Makapal pa.
Kapaa mo nga, pre. Ayan, mainit. Pwede pa yan, walang problema yan. Pwede pa yan. Oh, wala namang ano eh, wala namang kanal eh.
Oo. Pag may kanal na, yun yung ano na, palitin na, no?
Oo. Tricycle ka na lang.
Oo nga, boss eh.
Oo.
Sige, sige.
Yan.
Salamat. Ito na lang bibili, no? Bearing. So mga ka-auto, uh, bibili na tayo ng pyesa. Para, di kasi nila sagot yung pyesa. Ito yung pyesa na bibilhin ko, lining, saka bearing. So yun. Ah, uh, kukommute tayo ngayon papunta sa bilihan ng pyesa. So let's go. Labor lang yung kanila sa akin ng pyesa. So mura talaga. So let's go. So sumakay na ako ng tricycle mga ka-auto para makabili ng pyesa.
So yun. Ito yung pyesa. Sunday pa dapat ako. Ah, bukas ko pa sana mapapalitan. Kaya lang sabi ni Missus, ah, baka daw ano, syempre baka sa daan daw kami abutin, di mahirap na. Di ba? Tama nga naman. Mas ma mas mahirap pag sa daan pa tayo inaabot. So, pagawa na natin. Kung may nararamdaman tayo sa sasakyan natin, pagawa na natin agad-agad. Kasi baka lumala pa. So yun, binaba yung transmission para ma-check yung sa lining. Ayun na nga, okay pa naman daw yung ah, yung press, pressure plate, then yung mapapalitan lang, yung lining sa bearing. So ayun mga ka-auto, hintay-hintay lang natin, sana maging okay na si Gaspar para smooth na smooth yung biyahe niya sa mga darating na arkila. Marami na nakabook kasi marami nang malapit na mag-summer, Holy Week, yan, marami na. So marami, marami na nagpapabook. Mura lang kami maningil mga ka-auto. Kung gusto niyo ng mura na arkila, pwede pwede si Paring Gaspar. So mamaya ulit. So dito naman ako sa pagbili ng pyesa ni Gaspar. So ayan na. Nakakabili na tayo ng pyesa mga ka-auto. Nakabili na tayo ng pyesa. four two lang yung gastos. Kasi may discount. Kasi kay Mang Jerry ako nagpagawa. May discount pa. So babalik na kami sa talyer. Yeah. Sasalpak na lang. Tapos okay na si Gaspar. Yay!
Kahit anong araw.
Eh, siya naman po mag...
Huwag lang linggo ah.
Siya naman po magpapakita.
Oo nga, kaya nga binibigyan ko siya ng kahit anong araw, basta umaga.
Ayan, kakabit na.
Kasi pag ginagawa na alas tres, o kaya eleven thirty, kukunin ko yung tao ko. Eh, sino magpapakain sa tao kung pagka ginawa ko na eleven thirty? Ay, di, masisira niyo oras, twelve. Ma'am, twelve na ho eh, uwi na muna ako, babalik ako na lang. Ganun ang mga nangyayari kaya kaya dito na ako.
Kaya nagkano po tayo.
Depende sa panel. Depende sa sira.
Kaya lang, kaya bam kami.
Ano sira ng gutter?
Gas gas, may gutter.
Eh, kasi ako, two five, three five, depende sa sira nga. Pag nakita ko naman madali, baka isang libo lang. Hindi ako katulad kay Basyap.
Alam ko po.
Hindi naman ako katulad kay Basyap na pag sinabi per panel, three five. Gas-gas lang eh. three five na agad.
Hindi ko nakita si Sis Doda sa simbahan. Lagi po ako dun.
Eh, alas, alas singko media pa po siya umalis.
Ganun daw po gawa. Hatid ko muna si Chloe bukas. Babalik na lang kami bukas para bukas Monday din ako uuwi pero Tuesday ko na lang kami uwi.
Sinalpak na. Ayan, ibabalik na ang transmission.
Ay, hindi na kaya ito. Ano bakit pare? Dito pa. Dito kayo, dyan kayo. Yan. Yan, yan, yan. Sige, mo na yan. Go. Hmm. Hmm. Dito pa. Ano po? Oh, dito na kami dito kayo. Hindi, ano yan? Ikaw, ikaw. Ito na. Ito po yun, ito ito ah. Taas baba.
Binabalik na siya.
Yan, sige, tuloy mo na. Ito ba? Ibabaw to. Ano, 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 ano. Ay, sana ko kung hindi ano. Ito dito. Ano?
Ayun, nakasalpak na. Nakasalpak na transmission ni Gaspar.
Kaya, sino first ko dyan? Sino ba?
Galing yung plastic lang ng yelo eh.
Nilagyan na station.
Binabalik yung oil eh.
Ano yun? Siguro matigas dati. Sino convert ikaw na.
Mabilis nga naman ano. <laughs>
Kung gusto mo yung lining dyan? Kung gusto ah. Lalagay ko na yung adjustment eh. Oo, oo.
Transmission oil yan, ah, boss.
Yung oil, nandun.
Oo, oh, gear oil pala.
Kaya pa naman yung adjustment, wag lang, hindi naman tatagal. Baka ah, dalawang araw lang, tatlong araw, wala na. Pero, yung clutch lining mo.
Mga dalawang araw, tatlong araw na lang, no?
Baka tumirik ka pa niya. Tagal na, hindi ako malayo.
Yun nga po eh. Yun ang kinakatakot ni Missus Baka daw abutin sa daan. Buti na dahil na ano. Podpod na po eh. Tatlong araw na lang pala talaga itatagal nito.
Wala na yan.
Wala na nga po eh.
Buti hindi nasira ang ano mo.
Kahapon umaamoy na. Kaya sabi ko, mapacheck up na. Kaya sabi ko, buti.
Magkasama kami sa Mercedes nung araw.
Ay, sa wakas, tapos na si Gaspar. Pwedeng pwede na ulit ibiyahe. Hindi na kami kakaba-kaba. Gumastos ng konti, pero ganoon talaga. <laughs> Maintenance yan eh. So yun, thank you. Kay Mang Jerry at sa mga tauhan niya na mabilis gumawa. Ang galing, mabilis. <laughs> Ah. Okay na si Gaspar. Tignan nga natin. Uy, grabe. Ang lambot ng clutch ni Gaspar, oh. Ay, nako po. Thank you, Lord. Hindi malaki yung gastos. Thank you po. Sabi ni Missus, ipapabuff naman daw namin sa susunod. So, babalik kami dito kay Mang Jerry. Kayo mga ka-auto, kapag may gagawin, may ipapagawa kayo kay Mang Jerry, pwedeng pwede. Ay, Gaspar, pwedeng pwede na. Ayun, oh, nagbabuff din sila. Nag-aayos din sila ng pintura. Ayan, oh. Pero ang mahalaga, si Gaspar okay na. <laughs> So, thank you. Ang galing ni Mang Jerry, no?
Napayaman niya yung mga anak. Yung anak daw niya nagpa-buy and sell. Tapos yung isa nagmamotor kumakarera. So wait lang, atras ka na muna si Gaspar. So, ayun na, bote, okay na si Gaspar. Grabe lambot ng clutch. Paninibago ako nito. So thank you po ulit sa kay Mang Jerry at sa mga tauhan niya na kahit Sunday ay nasikaso pa rin si parang Gaspar. So let's go. Ito na, uwi na ako. Maraming salamat po sa pagpanood sa mga taga San Carlos na mga ka-auto natin dyan, or taga Binangonan pala, or Rizal, Tanay Rizal, Taytay Rizal. Basta malapit sa inyo si Mang Jerry, puntahan niyo si Mang Jerry kasi sobrang bait, sobrang galing ng tao niya, sobrang bilis. Pumunta ako kanina, nine thirty. Anong oras pa lang oh? Alauna pa lang. Di ba? Mabilis pa yung ano eh. Almost three hours kasi bumili pa ako ng parts, ng pyesa. So, ayun, kaya medyo umabot kami ng tatlong oras. Pero, yung iba kasi, yung iba kasi, sasabihin, iwan nyo muna, uh, gagawin natin ng dalawang araw, di ba? Ito, sandali lang namin nagawa. So, pwede namin ibiyahe bukas. So, ayun mga ka-auto, maraming maraming salamat po sa pagpanood. Uh, uuwi na ako, gutom na ako. But at least okay na si Gaspar. So maraming salamat po sa pagpanood ulit. God bless po sa ating lahat. Mag-ingat po tayong lahat. Tandaan nyo mga ka-auto, pag may nararamdaman ng sasakyan nyo, ipag, ipa-check nyo na or ipagawa nyo na. Kasi mas mahirap po aabutin ng sira sa daan. Hassle, sobrang hassle. So maraming maraming salamat po mga ka-auto. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Bye! Testingin natin si parang Gaspar kung okay na. Ito na, pataas. Uy, walang problema. Okay na okay na talaga ang clutch niya. Oh, pababa naman. Yo, let's go! Ayos na ulit. Thank you, Lord. Thank you po talaga. Thank you. So, bye-bye po ulit. Sinubukan ko lang, pinakita ko lang sa inyo yung matarik na kayang-kaya na ulit ni parang Gaspar. Kasi kahapon talaga hindi makaahon eh. So, bye!